Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Publiko aminado sa dalang panganib ngayong Kapaskuhan, kaya naman nagsasagawa na lang ng sariling pag-iingat ng maging ligtas at hindi maging biktima ng mga mapagsamantala. At PNP patuloy na pinapayuhan ang mga Pinoy pairalin ang pagiging alisto at bukas ang kamalayan para sa maayos na seguridad ngayong holiday season. May balitang A2Z si Kim Salinas.
Sa kaliwa't kanang dagsa ng tao sa mga pasyalan ngayong Kapaskuhan, hindi malayong maglabasan ang mga mapagsamantala at mapanlamang. Maging ang banta sa seguridad sa kamakailang nangyaring pambobomba sa gitna ng misa sa Mindanao State University. Kaya mga tao ngayon gumagawa na ng sariling pag-iingat para matiyak ang kanilang kaligtasan.
Minsan ang mga ganitong season, yung mga tinatawag na ano, yung mga baksak barya, yung mga kukunan ka ng atensyon, then mayroong mga kasabwat yun, pagka medyo nakalingat ka, doon ang ano sila, doon sila nagsasamantala sa'yo.
Kaya si Mang Dani kahit senior citizen na, alerto pa rin para hindi maging biktima ng mga mapagsamantala.
Naging alert ako doon sa mga nakikita ko mga tao, yung mga movements nila.
Ang iba naman, diretso agad sa kung ano ang sadya na pupuntahan at hindi na nagliliwaliw pa upang hindi na rin makompromiso.
Kung saan lang po talaga kami pupunta, doon lang po kami. Then pagka wala po doon sa tiyak na pinuntahan namin, umuwi na po kami.
Patuloy na nakabantay ngayon ang kapulisan dito sa Cubao, Quezon City, lalo na't dumaragsa ang tao dito ngayong Kapaskuhan.
With or without threats, talaga pong on high alert kami, especially on Yuletide season, kasi alam namin yung bugso ng mga tao papasok at palabas ng Metro Manila. At isa sa Cubao yung pinaka central hub ng mga bakasyonista.
Ayon sa commander ng Cubao Police Station, madalas salisi ang naiuulat sa kanilang krimen na bukas na oportunidad sa publiko.
Mostly na mga na-receive namin ng mga reports ay yung mga number one, mga missing items dahil nga sa places of convergence nito, marami dito ang nalilibang sa mga concerts, siksikan sa MRT, sa mga bus stations, pag tingin nila sa kanilang mga gamit ay nawala na. So mostly mga salisi ang cases na encountered natin dito sa Cubao AOR.
Payo ngayon ni Police Lieutenant Colonel June Abrasado sa lahat ng magagawi sa kanilang area of responsibility.
Dapat meron tayong 360 awareness na anytime, lalo na sa lugar ng mga disadvantageous places, na yung mga taong pwedeng magsamantala doon sa mga gamit nila na minsan kanilang pinaglalantaran, di ba? Minsan hindi nila sinisecure. So mga opportunity na ganun ang sinasamantala ng ating mga kriminal.
May mga nakaposte na silang kapulisan sa mga strategic places at extended na rin ang mga duty ng kanilang mga personnel. Malaki ang pasasalamat ngayon ng publiko na kahit papaano nagiging panatag sila kapag may nakabantay na kapulisan at security personnel ng mga malls.
Panatag po yung loob namin kasi meron po kaming matatakbuhan po na tutulungan po kami in case na Meron pong kaguluhan, sir.
Habang patuloy ang ugnayan at koordinasyon ng PNP sa mga security management ng mga malls at iba pang area of convergence sa kanilang nasasakupan para mapanatili ang kaayusan at kaligtasan. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.